Ayan yung Mount Isarog. Tatago din.
Dahil mama mo na din nagpapako. Ay, ano yun, Ki?
Ano, malapit na yan, ah.
Vomit.
Paano na ba ganyan?
Oo, ang ganda ng mayon sana dito.
Wow.
May
Mount Isarog yan, oh.
Iyo, iyo talaga to ang mayon, may
panganuron lang kaya.
Mamaya pagpa-uwi.
palmit nga ni.
Bababa na yung
Sa banyo.
Mm-hmm.
Kasi, luno, anuhin mo, Kia, wag mong... Ay, naku. Anuhin mo, Ki. Kay... Wag mo nang kainin, ano ka ba?
Ano hin?
<laughs> Hindi ko pa.
Sabi mo kasi anuhin.
Ano nga yun, guyaon?
Ano?
Ang alin ang mamuyaon?
Di ko kaya tiguya ang apple, di ko para luno.
Sayang pagkain mo.
Wag, ano ba yun, Ki?
Nagugungog ako. Alangkaw gara ang ano niya. Mana nga ning signal oh.
Paak Paakyat.
Okay, okay na.
Yung nakikita natin.
Ayan yung Mount Isarog. Oh. Ayan, Mount Isarog.
Ano, ano, ano pa, baga?
Nani, si Magayon.
Maakyat na kami sa Mayon Volcano.
Apo sa po magbahiling.
Ay, pay na di ko. Yang sa yung yang sa imo, suka ako kanu amo.
Nag-aambon na nga eh.
Pag awat mo duman nagtago si Mayo. <laughs>
Okay. Sabi si Risa, si mo!
Naka-picture na baga.
<laughs> Pero ko nadadangog yung kay Risa. Si mo!
Ano niyo nagkayuro ni mo.
Maritats kita tangarag magayon sa ano, sa picture.
Ata ba yun? Hindi, ma, ano na, mga.
Ayan, hanip sa mauran. Baga na. Ano yan? Ano blessings ba yan?
Blessing.
Ano yan? Anong ano anong gulay yan?
Uy, ang itim ah.
Uy, mamaya.
Anong anong gulay yan?
Ay, ano daw yan, oh?
Repolyo.
Ay, repolyo.
Ay, wow. Ang daming tanim na repolyo, oh.
Parang Baguio na dito.
Malamig.
May tumutubong repolyo.
Ang nagtatanim.
Sa, sa malamig lang ba dapat yan?
Bagay na. Sorry.
Bungog-bungog na lang ko.
Dating oras ang
Paakyat ng bundok.
Skyline.
Ayan, oh.
Ang kamatis dari di barato.
Uy, may, ah, may ano sa ilalim. Ay.
May ano?
Ay, kala ko dadaan doon.
Hmm, baka.
Umakyat tayo ng ano, kamatis.
quinse ang kilo na kamat.
Uy, asa. Asa paanan na tayo ng ano, Mayon Volcano.
Arayo ng bugo yun.
Kanina pa tayo nasa paanan.
Yung kanina talagang ano.
Wala nang
Ayan oh, nasa paanan. Ito yung paanan, manay. Oh, ayan oh.
wala nang umakyat na yung sasakyan.
Paanan na.
Uy, baka hanggang saan lang to?
Nasa yung hanggang gitna.
May basta yung may ano sign ng skyline.
Hanggang gitna na yung may mga tao, yun, yun yung may mga bahay, doon tayo.
Mga taniman pala dito, no? Sayote.
Kaya alam mo, wala namamasada ang jeep dito.
Mm.
Mga turista lang ata ang maakyat dito.
Wala pa na. Wala pa namamasada ng jeep. Wala man ako nakasalubong na jeep.
Wala, puro motor, ano.
Yung motor.
Paano yung mga nakatira dito? Ay, may mga motor.
Ayan o, yung mga ano, oh, nagtitinag. Barato, nagdang gulay.
Ayan oh, ma'am.
Dati nga daw, naglalakad lang sila eh.
Barato, nagdadang.
Ayun na yung Malino.
Di sa atis nagbarakal ng gulay yung
Ay, bibili tayo.
kamatis, forty si kilo duman sa Mambulo. Digdikin sila.
Oh, paanan na to.
Baka dito galing.
Hindi. Mura yata, mura talaga.
Mm.
Nakakahilo.
Ang mapa oh, nahihilo naman oh. <laughs>
Ale.
Then nagigirong.
Ang mapa. Nahihilo na.
Nagigirong.
Ayun na, oh. Nasa taas kami ng bundok.
Laka. <laughs>
Mm.
Ayan na ang ano, may mga usok-usok na.
Ayan oh.
Ano to? Marinero. <laughs>
Tumirik ang motor nila.
Ay, mayong signal igdi.
Yan lang. Hindi ka makalive.
<laughs> Palodlod ka pa.
May signal.
Ay.
Kung ano. Puro lang talaga picture. Ano may mga sign-sign na arog ka ni? Ibig sabihin, curve.
Aba, di ka maano. Di ka mabungga.
Kakahilo pala.
Oo nga.
May masuka dyan, sigurado.
Ready na nga niya. Ay, sa?
Kanina, malayo pa
Paikot-ikot na yan.
Grabe pala.
yung zigzag na to.
Six minutes na lang.
Pag pauwi.
Grabe ang sigsag.
Pag pauwi, mabilis tayo makauwi. Puro pababa na.
Akyat kasi.
Nag-uuran talaga oh.
Uy!
Wag ka naman eh.
<laughs> Si auntie.
Iyan sabi ko kanina. Blessing yan kapag umulan.
Okay.
<laughs>
Oh, may taxi pala dito eh.
Taxi. Oh.
Galing pang Maynila.
<laughs> May taxi mabaga sa naga.
Nagpahatid.
Anyway.
Paano nasa taas na kita eh.
Kaya nag-uulan na.
Kaya umuulan na.
Diyos na lang pamasahe, nasa langit na. <laughs>
Ang ganda dyan.
Kaya mo nang abutin eh.
Kakarakanan na duman. Oh.
Yung pag S U V ganyan, bali wala nang akyatan na to.
Nagkurang.
Umuulan nga, ay ang sasak ano oh.
Diyos ko, why naman?
<laughs>
Si Ante talaga. Kasi may darang.
Mabalik na naman ko kaya ng dito na ako satisfy.
Kabrab. Ayun.
Ganda dyan.
Paanan. Puro bundok, no?
Kita na. Kita na yung Naga.
So, bundok man talaga ni. Mayo, ano yun?
Ayan, oh.
Pakusog na kusog ang digdi mo girl.
Kita na yung Naga.
Oh.
Pakusog ng pakusog.
Akala ko pinalitan mo na yan, Jeep.
Hindi pa. Nakatago lang eh.
Ayan na, yung skyline.
Ayan na. Skyline picture.
Sky. Sky pala, pang line.
Sky pa lang.
<laughs>
Layo pa.
Ayun na, yung paanan na tayo.
Ayun yung, yung ano na yun, oh, may bubong na yun, doon tayo.
Ayun, oh.
Ay, iyo sa tigiling tang, tigiling tang ano, mga harong sa ano, arayo na baga.
Sunog na baga ang dulo.
Yun na yun, doon tayo pupunta.
Ay, arayo na to.
Yung mga ano.
Hindi na nagigirong si Kia.
Nahihilo na sa sigsag. Yung mga kaibanan mo niya natin sa pag di, ano, sa arariya.
Nag
Nagsalming kaya ako ay.
<laughs> Mga aki.
Urang lugod.
Ambon man. Tama kitang tarampayong.
Bakit?
Tan man na iniyo. Yaw sa imo.
Iliwan mo ang gaanot ni Kia.
Makita na yung babaw oh.
Hala ka.
Sunog pala yung ibabaw niya.
Alin?
Kaya nga.
Nakita mo?
Oh.
Tinignan ko eh. Hindi ba titignan?
Hindi ka nagbibideo?
Dahil.
Sayang.
Sayang, ang vlogger.
Daan man lang. <laughs>
Saan man lang.
Sayang ang vlogger. Kung kailan umu...
Ayan na po, andito na kami sa pinaka
Ayan na, umuulan na.
Kung kailan umuulan.
paanan ng bundok ng Mayon Volcano.
Doon siya lumabas.
O gayon ang mga firm mo.
Nga, kaso nga lang, it's a blessing, umulan. <laughs> Dito lang umulan.
Tapos naka-time lapse na naman si Ante.
<laughs> Mabilis.
Pati yung salita nun, mabilis yun.
Di.
Walang ano
Eh.
Walang sound.
yun, walang sound. Ang ganda.
Ayun, oh, tingnan mo, oh. Kalbo na yung ibabaw.
Uy. Ala, nasa paanan na tayo.
Ala!
Ayun oh.
Ayan na. Lapit na yan. Lalabas na yan.
Sunog ang dulo oh, no?
Ayan na yung ibabaw niyan. Kita na yung ibabaw. Makikita mo na yan.
May signal?
Makikita mo na yung ibabaw niya. Talagang matulis yan.
Umuulan. Ayan oh. Nasa tuktok na kami ng bundok. Mayon Volcano. Ayan. May mga tinanim pala dito oh. Ayan oh, may mga tanim. Ayun, may dagat oh.
Saglit lang ha. Lang kayo ha.
Sunog na ang puto. Ay, puno no. You know, yung dulo ng ano, sunog.
Buto, hindi pa lalaki.
Dito na tayo sa taas. Skyline Pigeon.
Sa maganda parking. Kita yung ano. Pwede na dito.
Hotel and Convention Convention Center.
Bakit walang entrance?
Makamali yung pasok natin. Doon yata sa taas. Yung isang kalsada.
Ay, pwede na doon.
Doon sa may mga bahay-bahay.
Hindi, ito na yun.
Uya na bagaw, lalapitan ka na.
Parating na ba?
Ayusin ko lang. Konti.
Kamatis, ang ganda oh.
Si gusto pako, J P.
May batang.
Pako. Picturean. Kairi. Kairi, dali na, Kairi. Picture kayo ni Ate Arya.
Ay, yung paa ng, ng ay, ano, tutong na yung dulo ng ano, Mayon Volcano. Ay.
Tayaga.
Ako man daw, ante, duman.
Tayaga.
Kung maglibot pa kayo doon sa taas, meron pa doon.
Ako, okay na ako dito.
Uy, yung bag ko.
Hindi na ako akit doon. Ang pagpunta pa ako.
Init.
Saan?
Akit parehas din yun.
Ay, may simbahan, oh.
Kaya nga, ano?
May chapel.
At sana, garo.
Init. Alas dose, oh.
Maduman kita sa may ano nga na dili.
Maibanan ka mo dyan.
Mababa na kita. Maduman kita sa may araw ka
Kamalig yata yun.
Saan yun? Malayo?
Anong, anong, ano ka to? Anong pangarap ng ano? Ano? Alam mo,
Yung sinasakla nila sa cable.
Yung pang bag ko ah, baka may snatch.
Sir, ay putya, oy!
Ano? Galing ah.
Kaya na, akin na, be.
Tama na, tama na, mainit! Tara na, tara na!
Be.
Duman, ante.
Kairi!
Pero gusto ko naka-front.
Naka?
Naka-front.
Anong naka naka
Baby, mainit! Alas dose pati tayo.
Baba mo na, Chi.
Maibanan ka mo dyan.
Sakay ka doon sa Mayon. Ano?
Duman, ante, sa may mayon.
Whoop.
Kyrie!
Kaya mainit!
Naglalaro si Kyrie, oh.
Ara! Halika dali, mainit! Mamaya na! Pag mala, wala nang ano, wala nang araw.
Mga alas singko. Ayun no, diba?
Tara na!
Mayon is skyline.
Ano nang gagawin mo? Sasakay ka doon? Ano bang pang ano ka to sa...
Bakit hindi na tayo nagbago ng pwesto?
Wala namang...
Doon ka, umakyat ka doon sa may Mayon Skyline doon.
Ayaw ko, mainit to.
Eh,
What letter is this? Ha? F. Ito. M. F M.
Ay, wala ko ni.
I love tobacco.
May nagbukas ng pinto. Ano yan?
<laughs> Urayaon pala dyan ang mga ano, mga hero.
oh,
Nailig duros ni Kyrie si Spider-Man.
Oh, bukas, labas na.
Ay, ay.
Tara na, tara na, doon na, doon na sa Spider-Man.
Manay, luwas.
Na.
Ito, kung bibili kayo ng souvenir dito. Mga souvenirs.
Manyan, nakaputan.
Baby Spider-Man.
Pababa na kami.
Ang gagawin naman, ante, ayun.
Pure honey, may pure honey.
Oh, what?
Balik-balik dito may entrance.
Yung ano?
Libre?
Ano pinasasahod kaya?
Sa ano siguro ng tabako.
Ito talaga to. I-search mo, i- i-wise mo daw busy ano, Kamalig Rancho.
Rancho.
Sa baba. Sa baba.
Pababa na kami, pabalik na.
Basa niyan sa
Kitwinan. Kitwinan.
Kitwinan.
Dito kami sa Kitwinan Ranch. <laughs> Kitwinan Ranch. Second destination.
Dito tayo magtatagal.
Dito kami magpapahapon.
Dito tayo magtitext.
Ang dami pala eh.
Dali na.
Mainit pa ante.
Ano yung pangalan nga nito dito?
Sa dagat nga, nag-ano ka eh.
Ayan o, ang ganda ng Mayon.
Ay, malulobats na, madededs na.
That's na ang picture picture. Video.
Ayan.
Ay, oo.
Ayan yan oh. Sa baba.
Ay, oo nga, auntie.
Mm.
Ang init oh. Ay, oo nga, ano.
Mm. Mamaya.
Mag mag-video ka din, ante.
Mm. Mamaya.
Huwag yung mic, karang pangit.
Hindi, doon nga yan sa baba. Mamaya na mainit.
Huwag muna.
Ayan.
Yan na, dalaga na. Ayan. Dit. Yan na.
Cellphone na.
Teka lang.
Oh, picture.
Ayan na, oh. Pinipicturan ka na. Hindi ko na.
Manang hindi ako, hindi lo. Dito lang ako ah. Konti.
Manong, ayoko na.
Anggot yung kabayo sa imo, manay, pagabot ka na.
Oh.
Okay na po.
Inga.
New Year.
Galaw na. Galaw.
Ikot yan, auntie.
Alak.
Picture.
Ayan na, oh. Pinipicturan ka na. Isip ko na.
Manong, hindi ako, hindi lo. Dito lang ako ah. Konti. Manong, ayoko na.
Anggot yung kabayo sa imo, manay, pagabot ka na.
Oh.
Okay na po.
Kaya?
Thank you.
Picture lang yan. Ayan na, dalaga na. Ayan na. Dit. Galaw na. Galaw.
Ikot yan, auntie.
Alak.